Hello po. Good morning, good morning, good morning sa Pilipinas. Time check dito ngayon is nasa 8:15 ng gabi. Medyo kakatapos lang namin kumain, pagluto, para baon bukas. So, ngayon medyo may time na para makapag-update sa nagbigay sa akin ng resume or CV nila sa Apply para Ireland. Sa naway pagpalain kayo ng Diyos na Maykapal na kayo ay pagpalarin na makapunta po kayo rito. At sana pagdating ng panahon ay magkita-kita tayo dito at magsama-sama sa tulong ng ating agency. Yung agency pala namin ay PH Connect dito based in Ireland. Meron din silang ano sa Manila branch. So, huwag kayo mag-alala, mga kapwa ko machinist. Ito naman eh prove na na nandito kami. Siguro sa around 80% na po kami rito. Lahat ng mga Pilipino sa PH Connect. So, huwag kayong mag-alala na mag-isip kayo ng masama na ano, hindi ito magandang agency, huwag. Mas napakaganda po nito. Huwag kayo magdadalawang isip na mag-isip na hindi maganda kasi proven na po, nandito po kami lahat. Sa awa ng Diyos, magto 2 years na po kami sa November katapusan. Awa ng Panginoon at kahit papaano naman eh nakapagtrabaho na kami ng maayos dito, nakapag-ipon ng kahit papaano kaunti, nabibili namin ng mga pangailangan sa mga anak namin at nakapag-savings na rin. Hindi tulad dati sa Pilipinas, talagang napakahirap talaga ng kalagayan doon. So, <clears throat> kung sino pa ang magpasa ng kanilang mga CV, nandito lang kami o ako, ipasa nyo at ifo-forward ko agad sa opisina namin. Anong oras at na-receive ko at ipapasa ko agad sa kanila yon. Kaya huwag kayo mag-alala na hindi makarating yon. 100% makarating yon. Ito naman ay ginagawa ko lang din tulong para sa inyo at para kahit papaano na makapagbigay ng magandang trabaho sa inyo na walang, ito naman eh Wala pa namang pinakasabing malaking gastos kasi ibabalik naman sa inyo to. Na tulad dati na sinabi ko na itong apply namin ay libre. Kung gumastos man kami, sinuulit ko, ibabalik yun basta may kaukulang resibo. Na kailangan kapag nagpa-medical kayo or mag-ano kayo ng visa, apply, kailangan nyo ng official receipt. Kasi yun ini-reimburse ng company natin na papasukan dito. Ibabalik po sa inyo yon ayon sa kontrata. <clears throat> Medyo busy lang sa trabaho kaya hindi kaagad ako makapag-update sa inyo. Pasensya na po at mga ilang araw pa ito kasi winter season, ano talaga dito sa Ireland, busy, napakasobrang busy. So babasahin ko yung mga nagpasa sa akin ng kanilang CV. Nasa pito ito sila katao. On other, kung meron pa man, mahabol ko bukas or kung may nakalimutan akong hindi na ibanggit, babanggitin, i-comment nyo na lang kung sino pa yung hindi napasama sa listahan na naibigay ko. Kasi nagche-check lang ako ng email kapag nasa bahay na ako. Kasi pag sa planta kasi, bawal kasi magdala ng cellphone doon at siyempre alam mo naman, di ba? Safe ka pa rin sa oras ng trabaho. Ingat pa rin tayo. Pwede naman. Kaso medyo ano lang, ingat lang kaunti. Mahirap na mahuli tayo. Safety pa rin. Ito pala yung mga natanggap kong mga pangalan na nagbigay sa akin ng <clears throat> sa kanilang mga email na sinend nila sa akin. Si number one is si Tranquillo Puente Negra, machinist. Si Iwan R. B. Bubo, machinist. Si Arthur Pangalinon, machinist. Si Leo Paz Mendoza, machinist. Mark Loki Pangalinan or Panganiban ba ito?
At saka si Budi Hartanto, machinist, programmer, ito lahat sila ha. At saka si Reggie Santiago, electrical. So ito po yung mga natanggap ko, na forward ko. Si Reggie ata ay na confirm na sa akin ni ma'am na line up na siya sa for interview. So hopefully, ang machinist kasi nag-ano pa, nagtatanggap pa ng ano, baka hindi pa masyadong sa selection. Kaya kung gusto nyo magpasa, habol lang kayo. Anong oras na pwede pa kayong ano, may chance pa na hindi pa nag-uumpisa yung interview. So, salamat sa nagpasa nito at hopefully na by Monday or ano, magka-start na sila, hindi natin alam. So sana madagdagan pa itong machinist na CNC programmer. Sa manual, so wala pa akong balita kung kailan sila ulit magkamayroon. So praying for that na sana magkaroon ulit ng manual machinist. So antay lang kayo. Pwede naman magpasa at i-reserve lang namin, i-keep lang para sa ano, sa keeping lang ng mga kung kailangan na nila ng manual, mabilis agad mabunot kasi nandito na yung mga resume nyo. At sa electrician, ayon ni ma'am, waiting pa rin kami na kung sino pang magpasa <clears throat> sa electrician. Ang foreman ata ito, electrician foreman. So, kung sino pa yung willing magpasa, saka yung truck driver, meron din, at saka yung mechanic. So, ito po ngayon yung kailangan namin na pagbibigyan pansin pa namin. So, hopefully na madagdagan pa ito bukas. At congrats sa inyo sa nagpasa at good luck. Sana galingan nyo sa interview. Simple lang naman. Basic lang na tinatanong. Siyempre, machinist ka or electrician ka, alam mo naman yung mga ginagawa natin ayon sa nakalagay sa resume. So, ang tip lang dyan, kapag natanong kayo sa employer nyo, kasi sa amin dati, parang anim sila or lima na nagtanong-tanong sa amin. So, kailangan direct to the point agad ang ano mo, ang sagot mo, wag na yung pahabain pa. Kasi mas nalilito sila kapag sobrang haba. So, kung ano lang ang tanong, shortcut, 100% na answer na maintindihan nila yung English ninyo. Kasi kapag hindi nila maintindihan, mahirap din, di ba? Kailangan nag-practice ng English para sa inyo din ito. At kapag na-select na kayo for interview, bago pa man yan, bibigyan kayo ng mga ano niyan, mga ilang days pa bago kayo, ano, may date naman yan na exact date. So, yun ang dapat ang paghahandaan natin. Para, ano lang, simpleng damit. Parang sakto lang. Kaya, tapos, kung dasal sa Panginoon para kahit papaano ma-select kayo. So, mga ilang araw pa siguro ito mag-umpisa na sila. Sana itong sa electrician madagdagan pa. Kasi medyo sa akin isa pa lang eh. Sana madagdagan pa ito at sabihin nyo rin sa mga kasama nyo para makatulong din kayo na pagkakataon na ito para makapunta kayo rito ng maayos. Safe na lugar, malamig, masarap magtrabaho kasi malamig. Hindi tulad sa Saudi, napakainit, di ba? Mainit na yung <laughs> panahon, mainit pa yung ulo ng mga tao, kaya chance nyo na ito na mag-apply para sa inyong kinabukasan. At yun, di ko na hahabain at next time, update ulit ako kung anong sabihin nila sa akin at i-share ko rin kagad sa inyo. At ako'y maaga pa rin matutulog at Friday bukas, mamaya, dito sa amin, last day ng pasok kasi Monday to Friday lang ang pasok, 2 days rest kami. So maraming salamat at sana'y tangkilikin nyo ang munting channel ko, Machinist Pinoy Worldwide, at salamat sa inyong panonood. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Salamat.